Hello mga Mars, Lunes po ito ng gabi at gumagawa kami ng order ng customer na mga kakanin. Kaunti lang naman yung aming gagawin dito. Pagkatapos niyang maluto itong kakaning biko, ay aalis pa si Mister para magpunta ng palengke para bilhin yung mga gagamitin namin para sa araw ng Martes. Excited na nga siya sa aming pahinga.
Bukas day off na namin. Yes!
Anong day off?
Ha?
Hindi pa day off?
<laughs> Sa isang araw pa pala.
<laughs>
Ala ko, mapapayes na ako.
Day off mo.
Ala ko, day off, may order pala bukas.
Kaya ka nga nagluluto ngayon kasi may order ka bukas.
Excited ako sa day off.
Anong gagawin mo ba sa day off?
Maraming gagawin sa bahay namin.
Una. <laughs> Hindi ka pa rin pala magpapahinga.
Trabaho pa rin.
Magtutupi ng damit.
Yung damit, gagawa pa ako ng lagay ng TV namin dun sa taas. Ang daming yung naka-stock ng trabaho. Kabilang tindahan pa, kailangan pa rin maayos. Para lumuwag yung ano, yung kainan. Di December na, mga Mars! Excited na! May bonus na kaya ako?
<laughs> Ikaw ang bumigay ng bonus.
<laughs> Ano ba? Akala ko bibigyan mo ng bonus, Mars.
Ah, syempre, may bonus.
Sana all naman may bonus. Ang dami nating gastusin.
Kumanta ka muna ng ibigay mo na.
Ibigay mo na ang aming Christmas bonus para ang 13th month pay.
Nagsara yung aming tindahan sa oras ng alas 8 ng gabi at nagpahinga lang ng kaunti tapos nagsimula ulit kami sa pagluluto. Dapat talaga ay magpapahinga na, Mars, kaya lang nakita na meron kaming gawang order sa kinabukasan ng Martes at maaga ang order ni customer at hindi kayang pagsabayin yung pagluluto na order niyang mga kakanin at mga order niyang mga nakabilaong pansit at saka ulam. Kapag maaga ang pick up ng order ng customer, gabi pa lang ay hinahanda na namin lahat ng mga gagamitin para sa araw na yon. Sobrang nakakapagod na, Mars, yung pakiramdam ng katawan namin at gusto ng matulog. Kaya lang hindi pa tapos yung aming trabaho. Palaging naglalaban sa isip ko kapag meron kaming gawain pa sa gabi na kailangan magluto ng mga kakanin. Tapos yung katawan mo ay nararamdaman mo na yung pagod at antok. 'Di ba? Ang hirap nun, Mars. Gusto mo na talagang matulog pero iniisip mo rin yung gawain mo kinabukasan na huwag kang mahirapan at kailangan ay magampanan mo lahat. Ang iniisip ko na lang habang ako ay nagtatrabaho na ngayon lang to. Umuusad naman at nag improve lahat. Alam ko na darating din yung araw na hindi na kami ni Mister ang magluluto, kundi ang magtuturo na lang.